Hello po, ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa panonood nitong aking video. Ayan, salamat po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ay gusto ko lang po magpasalamat sa nagbigay sa akin ito, nagbigay na pamasko, pera po, pang ano po sa aking mga apo. Ayan, lubos po ako nagpapasalamat, masaya po ako at itong taon na to, blessing po talaga sa akin na meron nagbigay sa akin ng pamasko para sa aking mga apo. Lahat po ng apo ko mabibigyan ko. Yung dito po sa bahay at saka yung meron pa pong darating, yung hindi po dito nakatira. Ayan, mabibigyan ko po sila isa-isa. Matutuwa na po sila nito sa ibibigay ko dahil ito po ay binigay sa akin para sa aking mga apo. Kaya nagpapasalamat po ako sa nagbigay nito. Ayan, maraming maraming salamat po. Masaya po ako at itong taon na ito mabibigyan ko aking mga apo. Meron po nag-sponsor sa akin, may nagbigay po sa akin. Ayan, lubos po akong nagpapasalamat sa binigay po nito. Matutuwa po yung aking mga apo nito. Masaya na po sila pag nabigyan ko po sila ng tig-isang ganito po. Masaya na po sila. At ito po ay hindi lang po sa akin, kung makapamasko rin po sila, maipon nila, ito po ay madadagdagan din nila yung ibibigay ko na may nagbigay po sa akin ito. Ayan. Lubos po ako nagpapasalamat po. Maraming salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat po nito talaga. At matutuwa po ang aking mga apo nito. Ayan. Papipilahin ko po sila. Dito lang po rin sa bahay namin kasi mahirap po sa labas gawa ng <laughs> hindi po talaga 'to kakasya kasi marami din ako mga apo-apo dun sa labas. Kaya sa loob lang ng bahay po namin 'to gagawin ko. <laughs> Papipilahin ko po sila isa-isa. <laughs> Kaya sabi ko pagka ano, pagka Pasko, ito ibibigay ko po sa kanila. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po'y ngayon lang po ako nakapag-ano at lubos po ako nagpapasalamat sa binigay po ninyo, ma'am, para sa aking mga apo. Ayan, lubos po ako magpapasalamat sa inyo na mayroon po akong maibigay sa aking mga apo. Ayan, na mabibigyan ko po talaga sila sa ganitong ano po, itong Pasko na to po. Maraming maraming salamat po. God bless po. God bless po. <laughs> At nabibigyan ko yung aking mga apo. Matutuwa po sila nito. Eh, masaya na po sila at ito na po ang ano nila na matutuwa sila pag naibigay ko to. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat din po sa panonood po nito. Ayan. Bye-bye po.